Hello guys, good morning. Ayan, galing na ako sa palengke. Nakapamalengke na ang mother niya. Ito yung aking nabili. Buto-buto, ribs, tapos isda. Ayan. Yan ang aking nabili for today. Kasi magluluto ako ng sinigang gawa ni Kulitay ko. Kasi gusto niya ng sinigang kahapon. Kaso hindi ako nakapagluto nga kasi hindi fresh ang baboy dun sa palengke. So, kaya ngayon tayo magluluto. Ayan. Ay, naku, hindi pa pala ito na eh, ano kagabi. Kalimutan ko eh. Hindi ko pala na eh, ano itong kaldero kagabi na eh, babad. Matigas tuloy. Pero ayos lang yan. Tanggalin ko lang. Para mabilis ano. Lagyan natin dito sa kaning baboy. Mamaya ako magkakape pagkatapos ko maglinis dito kasi inaagad ko na naman yung oras. Babad ko lang muna ito ba. Pagkatapos ko magligpit dito saka ako mag-ano. Bilis, bilis, bilis. Oh, haggard na naman ang mother niya. Teka, maglalagay lang ako ng, ng aking. Kasi pag walang ganito, lagi akong nag, ano, lagi akong nababasa. Lalagay tayo nito. Ayan, siyempre. Kasi kinakainan to kagabi. Kinainan. Kinainan to kagabi gawa ng ano. Gabi na siya umuwi kagabi. Wala nang kinain. Ang kulit kasi yan sa hating gabi nanginginain. Kaya lagi akong may hugasin sa umaga. Siyempre, bago ako magluto dito, kailangan ko itong hugasan. Ayoko nang nagluluto ako tapos magulo yung aking area. Parang feeling ko madumi yung aking niluluto. Hmm.
Ayan natin dito, siyempre. Ayan. Then, ano nasa yung binili kong maliit lang yung binili kong pang sabon sa plato. Kaya kasya ko lang yung aking budget today. Unahin natin yung mga baso. At ngayon, kailangan sabon ng stock. Diyan lang muna kayo ha. At ako magliligpit lang muna. Kasi magluluto ako. Maglalaba nga ako ngayon eh. Kaya kailangan ko maglaba. Yung lagi kong inaalala yung aking kus ito. Grabe talaga. Kailangan talaga masundot itong aking ayan.
Hugasan natin to kay nilalagyan ko man din to ng tubig sa ref kasi yung aking mga pitchil na basag na. So kailangan ko itong lagyan ng tubig lagi para naman magamit, hindi naka-stock dyan. Ayan. Nasa yung isa? Ito. Stockan natin ng water. Ito si Kulit, sige lang niya ang pabili ng mga ganito-ganito. Tapos pag may naamoy siyang hindi maganda dyan, ay aayawan niya na. Tingnan mo ito, magkano ang bili ko nito? Grabe na bata na yan. Iwan ko lang yung binili namin ano, Aqua Plus kung magtatagal sa kanya. Pag naka, nakaamoy na naman yan ng metal dyan sa kanyang inumin, hindi na naman niya yan gagamitin. Sa dami ng binili ko ng tubigan sa kanya, hindi rin naman nagtatagal. Pag may naamoy siyang hindi maganda, ay nako. Hindi na niya yan gagamitin. Ganyan yung batang yan. Masyado ano. Kaya ang dami kong mga baon-baon na ng tubig. Siyempre, eh, ayos muna natin ito bago natin takban. Alam niyo na. Para malinis ang tauban.
Tapos lang yan. Kahapon, akala ko wala akong kape. Yung pala, may kape ako sa ref. Nakabili na naman ako. Ano ba yan? Buti na lang, maliit lang ang binili ko. Kung sa bagay, hindi naman yan masasayang. Tapos natin dito ay magsasalang tayo ng kanin. Tapos magluluto ako ng sinigang. Parang hindi ito nasabon. Ayan. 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 Ito sa baba. Mag-ano tayo na. Salang tayo ng ano, kanin habang naglilinis ng ulam.
Magsaing muna tayo. Magsaing tayo ng isa, dalawa, tatlo, apat. Kasi baka mamaya dito na makain ng ating panganay. Magbabaon pa yan. Tapos lunch pa namin. Marami. Lalagay ko. Ayan, dito ko ilalagay. Lalagay ko siya sa aking sinigang. Masarap daw yung hugas bigas sa sinigang. So, lagay ko muna siya dito.
Ayan. Tapos na ako. Siyempre, lagyan ko muna ito ng mga tubig para mamaya ay makalamig na. Ayan. Here I am. Siyempre, ligpitin ko muna ito para malinis ang aking area. Area ninety-two. Ayan. Di ba? Ayan, ito guys. Ayan, ito guys. Oh. Ito yung mag lilinisin ko na.
May buhok yung mouth ko. Ayan. Magsisigang tayo ng ano, sinigang na buto-buto. Ayan. Buto-buto yan. Yan ang gusto ko sa sinigang, yung buto-buto. Malasa kasi ito. Okay na ito. Ibababad ko lang ito sa toyo at saka kalamansi. Ilagay natin dito. Inisin ko lang ito. Tapos, okay na yan. Lagyan natin ng konting tubig para pag nagpakulo, tapos itatapon ko yung tubig nito pag nakulo, ano. Kasi tinatanggal ko yung ano nito, yung dugo. Pag bumula na siya, ayos na yan. Ayan. Ito yung kanyang takip. Pwede na to, ano yan. Ito naman. Ito ay aking, siyempre bababaran. Meron pa ako dito isda. Isda yan, isda. Ayan.
Asan na? Asan yung aking kalamansi? Ayan, sobra. Ayan. Meron ako. Wala akong paminta.